So yun po mga bossing, mga idol, magandang araw po sa lahat. So ngayon po mga bossing, sa selection tayo dito ng 4 heads broodstock quality para po sa ating pa-raffle po mga bossing, mga idol. So meron ako dito doon na selection na po mga bossing. 4 heads po yun ng broodstock quality. Isasalang po natin ngayon, ngayong week na ito mga bossing, para po sa ating pa-raffle. So ito po mga bossing, kagandahan po dito. Meron tayong 4 heads broodstock quality na pinili doon. Meron tayong pulit na free. So bukod dun sa apat na 4 heads na broodstock quality yun mga bossing, mga idol, lalagyan po natin ng Lalagyan po natin ng free pulit na 4 heads din mga bossing. So every quarter po yun mga bossing, may mananalo po ng isang broodstock quality at saka isang pulit po mga bossing. So ang kagandahan doon, pag kayo pong nanalo, eh meron na pong kasamang babae yun mga bossing. At sa pinili ko dito, sa sinelection ko, ay sa tingin ko po at akma doon sa ibibreed natin na lemon sa sweater at saka sweater Boston. Yun po yung kagandahan dito mga bossing, mga idol. So dito po, pupuntahan po natin yung mga naisalang natin mga bossing. At bibidyoan ko muna ito isa-isa at i-close up natin ito mga bossing, mga idol. So dito sa area na ito mga bossing, dito ko nilalagay yung ating mga pa-raffle. So para hindi na po mapakailaman ng ating mga buyers. So ang ginagawa ko po dito mga boss idol ay nagsiselection lang po ako ng hanggang 8 heads. Yun lang po yung pinaka-maximum ko na selection. Siyempre, yung iba, iiwan din natin sa ating mga client o mga buyers natin mga bossing. So ito po mga bossing, selection ko po ito.
So yun po mga bossing, first selection ko po ay isang Boston sweater. So yung ginamit natin dito na tandang mga boss idol ay isang Boston at ay yung kanyang pulit naman ay isang sweater. So ito po siya mga bossing. First quarter po natin ito mga bossing. So ilalagay ko po dito yung number ng ating mga manok mga bossing mga idol. So yun po yung first selection natin. Ayan po siya. So ito mga bossing, sa pag-upload ko nito, i-upload natin ito sa YT. Pag-upload ko po nito mga bossing at mapanood nyo po, message nyo po ako kaagad sa aking Facebook account, Rey Kinan, o di kaya kay Kuya Daniel Casanova po mga bossing. Yun po yung bayaw ni... So yun po mga bossing, first quarter natin. Pupuntahan naman natin yung ating second quarter po mga bossing mga idol. So ito po mga bossing. So palabasin natin to. So ito po mga bossing, second selection natin. Ang bloodline po nito mga bossing ay yellow legged hat sa sweater. Yellow legged hat sa sweater po ito mga bossing mga idol. So ito po yung second quarter natin mga bossing ha. Yellow legged hat sa sweater po ito mga bossing mga idol. Yan po siya. So every quarter mga bossing, sasamahan po natin ito ng isang pulit. So sa mananalo dyan mga bossing. Yan po yung ating yellow legged hat sa sweater. So pupuntahan naman natin yung ating third quarter mga bossing mga idol. So ito po yung ating third quarter. Yan po yung ating third quarter mga boss idol. Ayan po. Ito po mga bossing ay sweater Boston po ito. Sweater Boston po ito mga bossing. Ito naman, yung ginamit dito na tandang ay isang sweater. So yan po siya mga bossing mga idol. Gwapo din. Ayan po mga bossing. So yung last natin mga bossing mga idol, ito po yung ating fourth quarter. Yung ating fourth quarter po ito mga bossing ay isang 3/4 sweater, 1/4 Boston. So ito po mga bossing, samples na din ito sa mga naghahanap ng 3/4 sweater, 1/4 Boston. Ito po siya. Ayan po mga bossing, yung ating 3/4 sweater, 1/4 Boston. So yun po yung itsura niya mga bossing. Gandang manok ito. Ayan po mga bossing. Ito na po mga bossing yung ating fourth quarter ha. So yung pulit nito mga bossing ay lemon sweater yung ipapares natin dito. Ayan po mga bossing.
Gwapong gwapo din to mga boss idol.
Ang ating first quarter. Super guwapo. Sweater Boston po ito mga bossing, ha. Broodstock quality, Sweater Boston. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Good morning, good morning mga bossing. Ito na naman tayo, ang ating first quarter. Sweater Boston po ito mga boss. Sweater Boston. Broodstock quality wing banana.
419.
02419. Eh mga boss, akong gwapo ang ating second quarter. Yellow legged dots sa sweater. Good morning mga bossing, ang ating second quarter. Siyempre, gwapo pa rin. Broodstock quality mga boss. Ito, tatay nito, yellow legged hats sa sweater. Ayan. Yung ba number?
0.
02390. Ay mga bossing, ating third quarter. Boston sweater. Ayan mga bossing, broodstock quality. Yan po ating third quarter. From Green Country Game Farm. Welcome going. Boston sweater. Boston sweater mga bossing. Ayan o. Wow. Yung number?
02401.
Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapo mo galing. Mga bossing, ating fourth quarter. Wow. Three-port sweater, one port Boston. Ayan, gwapong gwapo, wing ba number? 02380.
So yun mga bossing, at pupuntahan naman natin yung ating pulit na four heads din na ipapares natin doon sa ating four heads broodstock quality mga bossing, mga idol. So paparisan natin yon ng four heads na pulit. Ang bloodline naman nun ay lemon sa sweater po mga bossing, mga idol. So mamaya i-announce natin ito bukod dun sa YouTube natin, sa ating channel na i-upload, ay i-upload din natin ito sa siguro sa story na lang natin mga bossing, mga idol, yung ating mga manok. So yun po mga bossing, i-cut off na muna natin ito at pupunta natin sa pin kung saan po nakalagay yung ating mga pulit. Mga bossing, yung ating free pulit sa ating parapol. Ito po sila, four heads po ito mga boss idol. Tingnan niyo po.
Ayan po sila mga bossing. So every quarter po nito mga bossing, bukod dun sa broodstock quality, ay meron din pong mananalo nito. Kasama na dun sa first quarter natin. So walong manok po ito mga bossing. Ayan po sila mga bossing. Yung ating pulit, pre-pulit kasama ng ating mga broodstock quality na four heads. So yan po mga bossing. Kukunin lang natin yung wing band number at ilagay natin ito mga bossing para makita nyo po. So ang bloodline pala nito mga boss idol ay isang lemon sa sweater. Lemon sa sweater po mga bossing. So yun lamang po mga bossing. So ayun po mga boss idol. Yun po yung ating free pulit na four heads. So yun lamang po mga bossing. So mga bossing, mga idol, i-message nyo po ako kung interesado po kayo. I-message nyo po ako sa aking Facebook account, Rey Kenan po. O pwede din kayong mag-direct message doon kay Kuya Daniel mga bossing, mga idol. So yun lamang po mga bossing at hanggang dito lang po yung ating video para sa araw na ito. Magandang araw po sa lahat at God bless po sa inyong lahat mga bossing, mga idol. Oh.